Bago pa man makilala sina Daniel Padilla, Enrique Gil, James Reid at Alden Richard, ay marami ng mga aktor ang nagpakilig sa mga manonood noon. Sila ang mga orihinal na heartthrob ng Philippine Showbiz. Sa videong ito ay balikan natin ang mga artistang tunay na heartthrob sa kanilang kabataan. Number 1. Fernando Poe Jr. Tunay na nagpakilig sa maraming mga kababaihan ang action king na si Fernando Poe Jr. sa kanyang kabataan noon. Narito ang kanyang heartthrob na larawan sa kanyang kabataan. Bagaman ito'y naka-black and white ay talaga namang nakakabighani ang king kagwapuhan ng action star na si Da King. Number 2. Dolphy. Ang kanyang good looks at kahanga-hangang wit at humor ay talaga namang kinaaliwan ng maraming mga kababaihan noong kanyang kabataan. Katunayan ay marami siyang naging asawa na maging ang batang si Zsa Zsa Padilla ay kanyang napaibig, bagaman sila'y nasa 20 taon ng agwat ng kanilang edad. Number 3. Ronaldo Valdez. Kilala siya sa pagiging ama sa mga palabas sa pelikula, subalit isa rin siyang heartthrob noong kanyang kabataan. Number 4. Eddie Gutierrez. Mula sa kanyang kabataan hanggang sa kasalukuyang panahon ay totoong taglay ni Eddie Gutierrez ang pagiging heartthrob na di rin mapapantayan. Ang larawang ito ni Eddie Gutierrez ay tunay na magpapatili sa mga kababaihang humahanga sa kanya noong kanyang kapanahunan. Number 5. Nestor de Villa. Siya at ang dating aktres na si Nida Blanca ay sikat na mag-love team noong 1950s at ang kanilang mga pelikula ay certified box office hit. Ang tunay niyang pangalan ay si Jenny Soriano. Siya ang grandfather ng direktor na si Paul Soriano. Hindi ba't isa rin siyang tunay na heartthrob? Number 6. Erap Estrada. Bago pa man siya naging 13th President of the Philippines, ay isa na siyang award-winning actor at producer. Tingnan ang kanyang larawan noong kanyang kabataan. Walang duda na maraming mga babaeng nabihag, napaibig ng dating Pangulo. Number 7. Cesar Ramirez. Isa siyang popular na leading man ng Sampaguita Picture. Ang kanyang pinakapopular na role ay sa mythical Philippine hero na Bernardo Carpio. Marami ang nagsasabi na may pagkakahawig ang aktor na si Cesar Ramirez at si James Reid.
Number 8. Dindo Fernando. Malaki rin ang pagkakahawig ng aktor na si Dindo Fernando nung ito'y bata pa kay Alden Richard. Si Dindo Fernando ay aktor noong 1960s na naging screen partner rin ng dating aktres na si Nida Blanca at ng iba pang mga kilalang aktres noong kanyang kasikatan. Number 9. Rudy Francisco. Si Rudy Francisco ay isa ring matinee idol noong 1950s. Naging aktibo siya sa loob ng 6 na taon sa showbiz industry. Pagkatapos nito'y pinili niyang maging isang abogado. Mga kasama, sino pang mga matinee idol sa palagay mo na dapat makasama sa mga orihinal na heartthrob ng showbiz industry sa ating bansa? Comment nyo lang sa ibaba. Huwag din kalimutang mag-subscribe at i-share sa inyong mga kaibigan.